Hey you! What's up po mga ka-adventurer? Sa video ito mga ka-adventurer, i-share ko lang po sa inyo yung nalalaman ko po na bagong bawal ni Meta. Kung ikaw ay nagtataka kung bakit pababa ng pababa yung approximate earnings po ninyo mga ka-adventurer, ito po yung mga dahilan mga ka-adventurer. Una, yung manood po kayo ng video ng iba mga ka-adventurer, tapos magre-react lang po kayo at hindi po ninyo tapusin yung video na pinanood po ninyo, ay bawal po iyan mga ka-adventurer. At yan po ang dahilan kung bakit bumaba yung earnings po ninyo. Dapat pag manood tayo ng video ng iba mga ka-adventurer, tapusin natin yung video bago tayo mag-react at mag-skip. At ito yung pangalawa mga ka-adventurer, yung mga bawal na comments mga ka-adventurer. Bawal na ni Meta mga ka-adventurer yung mag-comments tayo ng count me in, count in me, follow back, o kahit anong words na related na nakipag follow po follow po kayo mga ka-adventurer, ay bawal na po yan ni Meta. Dapat kung mag-comments na tayo sa video ng iba mga ka-adventurer, dapat yung i-comments natin ay related lang sa video na pinanood natin. At ito yung pangatlo mga ka-adventurer, yung pagpanood sa sarili nating video. Dito po tayo natamaan mga ka-adventurer. Bumaba din yung approximate earnings ko mga ka-adventurer dahil ugali ko talaga yung panoorin ko yung mga nakaraan na upload ko. Hindi kasi ako magsasawa manood sa mga sarili kong video mga ka-adventurer. Kaya lang bawal pala ni Meta na ngayon. Iwasan na natin na manood sa sariling video natin mga ka-adventurer na gamit na gamit natin yung sarili nating account dahil talagang mabawasan talaga yung earnings natin. Kung gusto niyo manood sa sariling video po ninyo mga ka-adventurer, dapat doon sa ibang account mga ka-adventurer, doon niyo lang panoorin yung sarili ninyong video. Huwag sa sarili ninyong account manood ng sariling video mga ka-adventurer. Ayan po, yung mga bawal rin mga ka-adventurer, at yan po rin ang dahilan kung bakit bumaba yung approximate earnings po natin. At ito po yung pang-apat mga ka-adventurer. Kung ikaw ay isang content creator mga ka-adventurer, dapat yung langwahi na ginamit po ay isa lang po yung langwahi sa content mo dun sa caption mo mga ka-adventurer. Dapat kung yung content mo, kung Tagalog ang ginamit mong langwahi, dapat dun sa caption mo mga ka-adventurer, Tagalog din. Kung haluan mo man ng English, dapat kaunti lang para hindi po tayo matamaan ng bawal ni Meta. At yan lang po yung masasabi ko dito. Kung gusto nyo pang malaman po ninyo yung ibang bawal ni Meta mga ka-adventurer, pwede po ninyong puntahan yung bagong update ni Meta sa guidelines niya. Doon mabasa po ninyo yung ibang mga bawal ni Meta na hindi ko nabanggit sa video ito. At kung ikaw ay Isang tao na pakay mo lang mga ka-adventurer na makakatulong sa content ko. Gusto niyo lang manood sa video ko mga ka-adventurer para makasupport po kayo sa akin. Ito lang po yung gagawin ko ninyo mga ka-adventurer. Panoorin niyo lang po yung video ko mula simula hanggang katapusan bago kayo mag-react. At huwag kayo mag-isip kung hindi pa tapos yung video mga ka-adventurer dahil sayang lang yung pagsusupport ninyo sa akin kung hindi niyo tapusin yung video na pinanood niyo mga ka-adventurer. Ayan na po, magpapasalamat na po ako sa inyo mga ka-adventurer. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood po ninyo sa video ito at sana'y nakakatulong po ninyo yung video ito mga ka-adventurer. At sa iba na hindi pa nakapasyal sa tunay na content ko mga ka-adventurer, dahil ang video ito mga ka-adventurer ay sinishare ko lang po sa inyo, tips ko po sa inyo para malaman po ninyo yung mga bawal na Meta ngayon mga ka-adventurer. Dahil yung tunay na content natin mga ka-adventurer, yung pagpanghuli ng iba't ibang uri ng pwedeng kainin, yung mga adventures natin mga ka-adventurer at saka yung mga magagandang view sa mga lugar na mapuntahan natin. Ito po, hanggang dito na lang po tayo. Mga babay na po ako sa inyo mga ka-adventurer. Babay na po, I love you all. Sana may natutunan po kayo sa video ito.